Inanunsyo ng Department of Transportation o DOTR na papayagan na ang paggamit ng debit at credit cards pati na rin ng mobile online wallets gaya ng GCash at PayMaya bilang paraan ng pagbabayad sa LRT at MRT simula sa Hulyo. Ayon kay DOTR Secretary Vince Dizon sa isang press conference sa Malacañang nitong Biyernes, May 30, ilulunsad ang mga cashless turnstiles sa mga istasyon ng MRT3 at LRT bilang bahagi ng Automatic Fare Collection o AFC system. Sa ganitong sistema, hindi na kailangan bumili o mag-reload ng beep card. Alinsunod ito sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na gawing mas maginhawa at moderno ang mga pampublikong transportasyon. Ayon kay Dizon, itatap lang ang cellphone o card sa turnstile at maaari ka nang makapasok sa sakayan ng tren. Dagdag pa ni Dizon, tinutugunan ng DOTR ang direktiba ng Pangulo na mag-develop ng open loop payment system na pwedeng gamitin sa iba't ibang financial platforms, tulad ng mga ginagamit sa mga advanced na transport system sa ibang bansa. Makikipagtulungan daw ang ahensya sa operators at financial service providers para sa maayos na rollout. Nakatakda rin daw silang magsagawa ng pilot testing at public information campaign bago ang full implementation nito. Sa ngayon, tinatanggap na ang GCash sa MRT3 bilang isa sa cashless payment options. Para maging updated sa mga balitang tulad nito, patuloy na sumubaybay sa lahat ng social media pages ng News 5.